Okay. Is this on? Hello po. Ito po ay isang video tungkol sa retreat namin sa Claret Retreat House.
Hi! Nagsusulat ako.
Ayan po si Joyce. Nagsusulat ng retreat letter para kay Ma'am Tanaw. Ito naman po si Cherry Ann. Walang retreat letter, bad trip. Si Lori po, Squalogs. Si Camille na Pitbull.
Oo nga eh, ako ba?
Si Christine, video po to.
Hi!
Si Luis. At si Shari. Shari.
Nice.
Shari, hi naman oh.
Busy ako, ang dami.
Good luck.
Nilock namin si Anthony sa cabinet.
Yan po si Colleen.
Hindi pa.
Nilockdown nila si Anthony sa cabinet. Nasaan, nasaan, nasaan? Dali, binibidyo namin. Nilockdown po nila si Anthony sa cabinet. Ngayon po ay tayo pupunta na para makita natin si Anthony. <laughs> Ito na po. Ito po ang aking mga kaklase. Excuse me po.
Hi kayo, hi.
Hi kayo, video to.
Si Anthony, si Anthony.
Kayo na aircon, kayo na aircon.
Hi, aircon kami, my God.
Kayo na. Ito na po. Si Miko. Nilockdown po nila si Anthony.
Saan si Anthony?
<laughs> Nasaan? Saan si Anthony? Aray ko. Nilock po nila ako. Uy, video to! Oy! <laughs> Uy, sayang battery, promise. Mag-open ka lang ng, mag-open ka ng space po, tek. Nilock po nila ako. Sige, magtatagal tayo dito.
Andiyan si Father, patayin niyo, patayin niyo si Father. Ay, brother. Ay, patayin mo, patayin mo, bro.
Uy.